Paano ba? Paano malalaman kung dapat ka nang makipaghiwalay sa kanya? 8 signs. Sign number 1. Hindi niyo na nabibigay ang pangangailangan ng isa't isa. Isang sign na dapat ka na makipaghiwalay sa kanya ay kung hindi mo na nabibigay sa kanya ang gusto niya o vice versa, dahil maaaring hindi niyo na pinapahalagahan ang gusto at pangangailangan ng isa't isa. Maaaring ito ay pangangailangan na pisikal o emosyonal. Kahit alin pa man dito, kung hindi na siya willing na ibigay ito, ibig sabihin ay nababawasan na ang pagmamahal ninyo. Maaari rin hindi talaga kayang ibigay ang dinedemand mo pisikal o emosyonal na pangangailangan. Ibig sabihin nito ay hindi kayo compatible at kailangan nyo nang bumitaw. Hindi dapat natin maliitin ang pangangailangan na pisikal, kunyari ang physical touch, ang pagyakap, ang pag-holding hands, at iba pang intimate acts. Kung importante ito sa'yo at makakapagpasaya ito sa'yo, eh dapat pagbigyan ito ng partner mo. Hindi rin dapat maliitin o balewalain ang emosyonal na pangangailangan ng partner mo o ng sarili mo. Kunyari, ang pagkinig sa mga problema mo, ang pagbigay sa'yo ng words of affirmation. Kung importante ito sa'yo, dapat respetuhin ito at ibigay din ito sa'yo ng partner mo. Lalo na kung vinerbalize mo na kailangan mo ito at hinihingi mo ito na ilang beses na sa kanya. Sign number 1, hindi niyo na nabibigay ang pangangailangan ng isa't isa. At sa dahilan ito, hindi na talaga kayo masaya. Sign number 2, paulit-ulit na ang pinag-aawayan ninyong dalawa. Kapag napapansin ninyong paulit-ulit na ang mga dahilan ng away ninyo, ibig sabihin ay hindi kayo nagkakapatawaran at walang bumibigay sa inyong dalawa. Walang willing mag-adjust para sa isa. Kung parating niyang ibinabalik ang mga pagkakamali mo noon, kahit na napag-usapan niyo na ito noon, ay dinadala niya ito parati at hindi ka pa niya pinapatawad dito. Isa rin itong senyales na ayaw niyang magpatalo sa mga away ninyo. Kumbaga, ang objective ng pag-aaway ninyong dalawa ay hindi upang magkaroon ng solusyon, pero kung hindi, magpataasan ng ihe kung sino ang may control sa inyong relasyon. Sa isang relasyon ay dapat nagkakapatawaran at handang tanggapin ang mga dating kamalian, lalo na kung naresolba na noon ito. Dapat ka nang bumitaw kung paulit-ulit niya itong ibinabato sa'yo. Dahil kung hindi niya babaguhin ito, ikawawa ka. Sign number 2, paulit-ulit na ang pinag-aawayan ninyo. Nakakarindi na ito.
Sign number 3, mapang-abuso ang isa sa inyo. Maaaring physical abuse sa pamamagitan ng pananakit o emotional abuse sa pamamagitan ng masasakit at maaanghang na salita. Kung nakakaranas ang isa sa inyo nito, ay dapat na kayong bumitaw. Kung hindi ka nirerespeto at paulit-ulit kang inaabuso dahil alam niyang hindi ka umaangal, isa itong sign na hindi ka niya totoong mahal. Maaari mo ring mapansin na ikaw naman ang mapang-abuso at bumitaw ka na kung alam mong paulit-ulit mo siyang nasasaktan. Paminsan, mabait naman tayong tao, pero for some reason, ang kapareha natin brings out the worst in us. Kumbaga, meron silang napipindot na mga butones sa atin na talaga namang nag-iinit yung ulo natin. At nagumapaw ang galit natin kaya na lang kung ano-ano ang nasasabi natin sa kanila. At ang ending, ay nasasaktan lamang natin sila. Para sa kanilang kapakanan at para na rin sa kapakanan mo bilang isang tao dahil hindi siya nakakabuti para sa'yo. Hindi ka nag-i-improve. Actually, nagiging mas mainitin ang ulo mo pagkasama mo siya. Ibig sabihin nito, panahon na para wakasan ang relasyon ninyo dahil hindi kayo nakabubuti para sa isa't isa. Sign number 3, mapang-abuso ang isa sa inyo. Sign number 4, parati niyang sinisira ang tiwala mo. Kung sinira niya muli ang tiwala mo kahit na nangako na siya noon na hindi na niya ito gagawin, ibig sabihin, hindi siya seryoso at tapat sa'yo. Parati ka niyang nasasaktan dahil hindi siya matapat sa'yo. At ang honesty sa isang relasyon ay sobrang importante dahil dito rin ang foundation na pagtitiwala sa kapareha mo. Parati ka na rin naghihinala dahil sa lahat ng gagawin niya ay natatakot kang magloloko siya uli. Nakakabaliw ito pag meron kang partner na kailangan mo lagi bantayan dahil hindi mo alam kung kailan siya nagsisinungaling at kailan siya nagsasabi ng totoo. Para hindi ka na mahirapan, pakawalan mo na lang siya at maghanap ka ng bago. Sign number 4, parati niyang sinisira ang tiwala mo. And before we go to sign number 5, find what you are looking for, nasa Lazada yan. Get free shipping vouchers and 100 pesos off on your first order when you shop using the link in our description box. Let's continue with our video. Sign number 5, gusto ka niyang baguhin. Isang sign na dapat ka nang bumitaw ay kapag parati ka niyang tinuturuang maging isang tao na hindi naman ikaw, para lang sa kanya mga kagustuhan.
Ibig sabihin ay may mga katangian ka na hindi niya gusto at hindi niya tanggap. Kung ang gusto niyang baguhin ay isang integral na parte ng iyong pagkatao, kunyari, ang relihiyon mo, o di kaya ay ang pananamit mo o ang pararaan mo ng pagsasalita. Kung gusto niya lang iayon sa taste niya yung mga bagay na yan tungkol sa'yo, eh maaaring hindi ka niya tunay na mahal at hindi ka niya tunay na rinerespeto at ginagalang. Ikinahihiya mo ang iyong sarili mo at bumababa ang confidence mo dahil gusto ka niyang baguhin. Pinararamdam niya sa'yo na may mali sa'yo. At yan ay magandang senyales na kailangan mo nang umalis sa relasyon na yon. Sign number 5, gusto ka niyang baguhin o lagi ka niya minamaliit. Sign number 6, napipilitan ka na lang manatili sa relasyon ninyong dalawa. Napipilitan ka na lang manatili sa relasyon ninyo dahil alam mong mapapahiya ka sa pamilya niyo o mga kaibigan mo kapag kayo ay naghiwalay. Pwede rin pinipilit ka na lang niya manatili at minsan pa ay ginagamitan ka niya ng emotional blackmail para hindi ka makipaghiwalay. Kunyari sasabihin niya hindi mo na makikita ang mga anak ninyong dalawa. O di kaya pag naghiwalay kayo ay magpapakamatay siya. Kung ang dahilan lang kung bakit hindi ka pa umaalis sa relasyon na yon ay dahil sa mga pagbabanta niya, eh, pwede namang may ibang solusyon dito, tulad ng pagsabi sa kanyang mga pamilya na pinagdadaanan ninyo at naalagaan siya dahil hindi ka na nakakabuti sa kanya. Pwede rin napipilitan ka na lang dahil nanghihinayang ka sa tagal ng inyong pagsasama. Tandaan na ang dami-daming tao sa buong mundo. Imposible naman na wala ka na maipapalit sa kanya na baka mas makasundo mo. Sign number 6, napipilitan ka na lang manatili sa relasyon ninyong dalawa. Sign number 7, sa iba mo nahahanap ang pangangailangan mo. Isang sign na dapat ka nang bumitaw ay kapag sa iba mo na nararamdaman ang kaligayahan dahil hindi ito binibigay ng karelasyon mo. Maaaring may ibang tao na mas willing na i-work out ang mga hinihiling mo, kaya dapat ka nang bumitaw sa current mong jowa. Sa parehong paraan, kapag nakikita mong sa iba na rin masaya ang karelasyon mo, ay pag-usapan niyo na ito at bumitaw na kayo sa isa't isa. Palayain niyo na ang isa't isa. Sign number 7, sa iba mo nahanap ang pangangailangan mo. Sign number 8, hindi ka na totoong masaya. Kapag parati ka na lang umiiyak, nalulungkot, kinakabahan o nagagalit sa inyong relasyon, imbis na ito ay magdulot ng kasiyahan para sa'yo, isa na itong magandang sign na dapat ka nang bumitaw o makipaghiwalay. Hindi healthy sa isang relasyon kung mas madalas kayo magkaroon ng problema kaysa sa mga oras na masaya kayo.
Kapag hindi na niya napapahalagahan ang ikaliligaya mo, ay nababawasan o wala na pagmamahal na natitira sa'yo. Tandaan natin na maikli lamang ang buhay. Gusto mo ba talagang ispend ito na kasama ang isang tao hindi nakakapagpaligaya sa'yo? Sign number 8, hindi ka na totoong masaya at hindi na rin siya masaya sa'yo.